Guys, ay pagka Noli Me Tangere. So, ngayon, ano natin ay Ang Bahay ng Pilosopo, 147 page. Yan, Ang Bahay ng Pilosopo. Yan. Kinabukasan, matapos dumalaw ni Crisostomo sa kanyang mga lupain, nagtungo siya sa bahay ni Tandang Tasyo. Tahimik na tahimik ang buong paligid at ang buong kabahayan. Marahan siyang umakyat sa bahay at dahil bukas ang pinto ay pumasok ang binata. Nadatnan niyang abala ang matanda sa pagsusulat, kaya ipinasya na niyang umalis. Ngunit nakita siya ng matanda. Saglit na tumigil si Tandang Tasyo sa pagsusulat at itinanong na ang binata kung ano ang kanyang sadya. Napansin ni Ibarra sa mesa ang aklat na isinulat ng matanda, kaya niya napigilan ang magtanong, "Tumutuklas ba kayo hulugan ng heroglifiko?" "Bakit po?" Pinaliwanag naman ng matanda na ang kanyang mga isinusulat ay hindi para sa kasalukuyan, kundi para sa mga sumusunod na henerasyon sapagkat ang mga ito lamang ang nakakaunawa sa kanya. Ayon pa sa kanya, sa pamamagitan ng aklat na kanyang isinulat ay masasabi nilang di lahat ay nahihimbing sa gabi ng aking mga ninuno. Nag-isip si Ibarra sa sinabi ng matanda, gayunpaman ay tinukoy na niya ang pakay sa kanya pagdalaw sa matanda. "Sinadya ko po kayo upang kausapin tungkol sa isang mahalagang bagay," ang wika ng binata kahapon ng hapon. "Nahuli po ba nila ang kulang palad ng iyon?" ang putol ng matanda sa sinabi ng binata. "Si Elias po ba ang tinutukoy niyo? Paano po ninyo alam?" "Nakita ko ang mutya ng Guardia Civil." "Sino ang iyong tinutukoy?" "Siya ang may bahay ng Alferez na di niyo alam sa inyong pistang pagbubukid. Lumaganap sa bayan kahapon ng umaga ang tungkol buwaya na iniisip ng mutya ng Padre Damaso. Binabasa ng Alperesa ang mga patalastas na tinatanggap ng Alferez, kaya ligaligin ang inyong pistang pambukid upang makahiganti. Mag-iingat kayo sa kanya." Napakagandang balak at siya ko ring pangarap noon. Matagal bago nakasagot si Ibarra. Pagkaraan ay sinabi niya maganda ang itinay ng pilosopo ngunit tila mahirap gawin. Idinagdag niya pa niyang umaasa siyang matutuloy ang kanyang balak ng walang balakid. Good luck. Bye-bye. So many more followers with me because I am so super powerful girl. Okay. So, okay, ngayon, tapos na tayo sa Noli Me Tangere ng Bahay ng Pilosopo. Okay, so I know that, right? So feel I saw my charger is going to unlock. <laughs> This is my charger. And she is going to die. Bye-bye. See you tomorrow.